So ayun, magandang umaga. Tayo ay mag-ano ngayon, mamamasyal kasama yung ating pamilya. Pero para kaming maglalayas. Dahil kasama natin yung ating ano, mga Junakis, ay si Nigel. Ayun pa yung iba nandito sa loob. Ayun na, kasama natin eh si Tanggol. Ayan, pakilala namin sa inyo yung aming bunso na si Tanggol. Ayan, si Tanggol. Hi, Dre Dre. Dre Dre. Hi. Saan punta, Dre? Saan ka punta? Ha?
So guys, andito, paalis na kami with my family, Papa, Mama, Neil Andrew, Shen Shen, Nela, and syempre Toto. <laughs>
So, ayun o.
Gati lang naman eh.
Dito nalilibre si Shinshin. Ano yan? Bawal.
Ah, bawal.
Tara na, guys.
Tara na!
Wow! Nela!
We're here!
Wow! Wow!
Baywalk of Calamba, Laguna.
So yun, nandito na tayo sa Baywalk. Ayan.
Shen!
Ayan. First time to mangyari ano, na nag-vlog tayo kasama yung ating pamilya dahil talagang hindi, hindi, hindi ako nagpa-vlog na kasama sila dahil mahihain sila.
twenty-five dun sa pitaka ko.
Ayan oh, umiiwas sa video. Ayan. Shin! Doy! Tingin dito, Doy! Ayan, huwag kahiya.
Ano ba yan?
Oo.
Di, mamaya na yan. Di, doon na.
Oh, tanyo, mahihain. Oo.
Guys,
Nandito na tayo. Uh, kumain muna tayo bago tayo mamingwit, bago tayo mag-enjoy uh, dito sa ating spot na napili na pasyalan. Yan, nandito yung aking bunsong anak. Ah, na. Tanggol! Dre Dre! Ay! Dre Dre! Wa! Gala Dre Dre! Gala! Ah, suplado ah! Eh, tawa naman eh!
Nagel, hindi pa pumwesto sa...
So, ayun, kain muna tayo.
Nilabas mo, ilapag mo yung tubig.
Hmm, kain muna tayo. Doy, hindi to Doy. Ayan yung panganay ko na anak. Ayan, mahiyain kasi yan. Ayaw tumingin sa parakudak.
Bye, bye. Aboy, tapon.
Ayun, kakain na tayo. Ito yung ulam natin. Yan. Daming kanin ah. Bibi! Hi! Nela! Kakain na? Sus, ang amos, oh.
Ito sa Nigel, oh, may tropa agad.
Nela!
Tanggol, oh. Hi, Tanggol! Dre, Dre, hi! Kakain na, anak. Ay, kakain na.
Kumain.
Ah, <laughs> so tara guys, kain tayo.
Di daw pwedeng kumain.
Nadia, di kakain.
Ayun, yung isang anak, oh. Nigel, kain muna. Tara. Namimingwit na agad. Tara, kain tayo.
Ano, ano kamay mo na lang kaya?
So ayun, tara, kain tayo.
Ayan, ulam, ulam.
Kain tayo. Amang banal na kapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa biyaya. Uh, sana ay patuloy kami makatanggap ng magandang pangatawan kahit saan lahat ng heart, Panginoon, ingatan mo rin sila. Ito ang aming panalangin. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus.
Jesus name?
In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name.
Anak mo yan eh.
Uh,
Ano ka?
kain tayo. Tara. Ito ka na, doon ka na sa dulo. Opo. Yun, nga pala, salamat nga pala sa aking kapatid na may-ari nitong aming service kay Kuya Ed. Kain, first bite. Mm. Thank you, Lord.
Janela ka.
Gutom na gutom si Nila, oh. Ah.
Ito ba kayo bumili manok ba?
Hmm?
Boy kayo bumili manok?
Let me. Ah, okay lang.
Ah, may saging. Labas mo yung saging. Nasaan yung saging?
Okay lang. Ito talaga yung masarap pang partner sa adobo eh. Saging na senyorita. Tanggol.
Parang gusto kumain ng tanggol ah.
Sari-sari natin, dami. Pwede na yan.
Masarap ng ulam.
Yung sa ulam.
Ang dami niya, no? Naubos ba yan?
May mama.
Tamis nung ano?
May mo.
Tamis nung to? Tamis nung ano? Nung saging.
Third Ray.
Yung thermos, hindi kaya.
Ano? Ayun, kakatapos ko lang kumain. Ayan, nakakain pa sila. Sen, walang kabusugan, Sen? <laughs> Wala. Ay, tang... Oh, ha? <laughs> Ngiti agad ang tanggal namin, ah.
Pa, tawag dyan eh. Parang
Ayan, si Nila. Nila. Agay, Ginoo. Allah. Ki. Ah, oh, ah, oh, ah, sarap. Ay, nako, si Nila. May mingit na si Nigel. Nigel! May tropa ka na agad, Nigel, ah.
Ah.
Tropa ka na agad.
Tira mo yung ano nila pa. Yung palutang.
Hmm, ganyan yung sa atin dati, ah. Hmm?
Wala tayong stopper pa. May stopper pa ba tayo dyan?
Meron. Sit up natin yan, par.
Hindi mo na setup na ganda-ganda yan pa. Pa, di sa marunong setup oh.
Mamaya, sit up natin. Yeah, try mo daw, Nigel. Ay, maliit. Pain mo, Nigel. Buo talaga, ipain mo muna. Pag nagpapadawi ka, buo. Isang buo.
Kami ng ulan. Kaya di na kami po nakapag-video. An. Sobrang lakas ng ulan, guys. Kaya di na kami nakapag-video kanina. Sobrang lakas talaga.
Tayo.
Kaya pauwi na kami. Dahil gutom na ulit si Mama.
Tulo guys. Basang-basa na kami guys. Ayan guys.
Lalo na ako.
Shen Shen guys.
Nadulas pa.
<laughs> Naligo na Shen.
Kain, kain pa din si Vincent.
Kain pa rin. So yan guys. Dito na magtatapos ang aming munting video. Dahil di na, di na ako makapag-video sa lakas ng ulan at syempre ma maingay na rin. Gutom na mga kasama namin. So yan guys. Dito nagtatapos.
Santoy, santoy. Santoy, santoy. Pakita ko santoy.
Eh, ikaw na magtapos, Toy.
Ayoko, ba't ako?
Ayoko. So yan guys. Dito na magtatapos ang aming munting video. So,